Aries. Ang pangarap ay parang apoy na hindi dapat patayin. Kahit may unos na dumaan, kung patuloy kang magtiyaga, tiyak na maaabot mo rin ang iyong nais. Para sa 2-digit number ay number 4 at number 11. Para sa 3-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 13, number 18, number 25, number 32, at number 21. Taurus. Huwag isuko ang pangarap kahit gaano kahirap ang daan. Ang bawat pagod at sakripisyo ay may kapalit na ginhawa at tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 12, number 19, number 24, number 35, at number 8. Gemini. Ang pangarap ay hindi dapat tinatalikuran. Kahit bumagal ang iyong hakbang, basta't hindi ka titigil, tiyak na darating ang araw ng katuparan. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 4, number 8, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 14, number 20, number 28, number 33, at number 45. Cancer. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang pangarap ay nagsisilbing ilaw. Kapag hindi ka sumuko, makikita mo rin ang liwanag ng tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 3, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 17, number 22, number 30, number 38, at number 44. Leo, huwag hayaang mawalan ng saysay ang pangarap mo. Labanan ang takot at panghihina, dahil nasa iyong puso ang tunay na lakas. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 13.
Para sa 3-digit number ay number 1, number 7, at number 8. Para sa 6-number Lotto ay number 2, number 11, number 23, number 29, number 36, at number 13. Virgo, ang pangarap ay bunga ng iyong sipag at tiyaga. Kapag hindi ka bumitaw, kahit gaano kahaba ang daan, makakarating ka sa dulo nito. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number Lotto ay number 4, number 16, number 21, number 27, number 34, at number 40. Libra, huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang pangarap ay nakalaan para sa mga taong may matibay na puso at hindi sumusuko. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 17. Para sa 3-digit number ay number 3, number 5, at number 7. Para sa 6-number Lotto ay number 8, number 14, number 19, number 26, number 35, at number 22. Scorpio, kahit ilang beses kang madapa, ang pangarap ay magsisilbing dahilan para bumangon ka ulit. Huwag kang bibitaw. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 12. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number Lotto ay number 6, number 15, number 20, number 28, number 37, at number 31. Sagittarius, ang pangarap ay parang bituin. Kahit mahirap abutin, basta't patuloy mong hinahangad, isang araw ay maaabot mo rin ito. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 7. Para sa 6-number Lotto ay number 10, number 19, number 25, number 32, number 38, at number 44.
Capricorn, huwag mong talikuran ang pangarap, dahil ito ang magiging dahilan ng iyong tagumpay. Ang tiyaga mo ay gagantimpalaan ng magandang bukas. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 3, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 13, number 21, number 27, number 33, at number 25. Aquarius, kahit maraming balakid, ang pangarap ay hindi dapat isuko. Patuloy na magsikap at manalig, dahil sa dulo'y tagumpay ang naghihintay. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 11. Para sa 3-digit number ay number 4, number 7, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 15, number 20, number 28, number 36, at number 42. Pisces, ang pangarap ay parang ilog na dumadaloy. Kahit anong harang, makakahanap ito ng paraan para umabot sa dagat ng tagumpay, kung hindi ka susuko. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 13. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 30, number 12, number 18, number 24, number 31, at number 19.